Magandang araw sa inyong lahat mga kapatid. Sabi ng airpot ko may namumugad daw na ibon sa butas ng batong ito. At ang sabi pa niya ay nakakabighani daw ang ganda at ang huli ng ibon na ito. Kaya dali-dali ko itong pinuntahan at chinek at para ma-identify ko din kung ano nga ba ang ibon na tinutukoy ng airpot. At nung pagtingin ko sa pugad ay wala na ang naglilimlim dito. Siguro nakaalpas na nung nasa malayo pa lang ako. At para hindi maistorbo ng husto ang may-ari ng pugad na ito, kaya binilisan ko na lang ang pagkuha ng Nung unang tingin ko pa lang sa tatlong itlog na ito, inakala ko kaagad na pugo ang naglilimlim dito. Pero napag-isip-isip ko din naman na napaka-imposible na maglimlim ang pugo sa ganito kataas na bato. At pagkalipas ng ilang minuto at masusing pag-iimbestiga, napag-alaman ko na ang may-ari pala ng pugad na ito ay isang paid bush chat. At ang scientific name niya naman ay Saxicola caprata. Pero tinatawag din itong siloy sa Bisaya. Pero ang nakakaaliw sa ibon na to ay ang pangalan nito sa Tagalog dahil tinatawag itong taing baboy. At hindi ko alam kung sinong genius ang nagpangalan ng taing baboy sa ibon na ito. At kahit masagwa ang pangalan ng ibon na ito ay maaaliw ka din naman sa dala nitong ganda. Kung napapansin nyo, magkaibang magkaiba ang kulay ng babae at lalaking taing baboy. Dahil ang kulay ng babaeng taing baboy ay may pagka-dark brown na may pagka-reddish malapit sa kanyang buntot. At ang kulay naman ng lalaking taing baboy ay flat black na may white line sa gilid ng kanyang pakpak at may malaking puti sa kanyang likuran at ganun din sa ilalim ng kanyang buntot. Pero ang mas magugustuhan ng maraming tao sa ibon na to ay ang kanyang tunog.